Bibigay sa kanya. May anak siyang babaeng bata.
Ayaw ko!
Ibibigay lang yan si Myla. Lagay dito.
Bigyan mo na yan, nanay. Yung si Myla.
Oo.
Nagagalit nga.
May baby.
Ba't hindi binibigay yung ano, mana sa...
Tas! Tas Neil.
Dahil huwag mo na binubisi.
Hindi sa ibubulong ko nga.
Si Maricar na lang daw.
Hmm.
Si Maricar, si Myla ito eh. Si Maricar hindi pwede.
Yung
Kalbo.
Kalbo.
Hihingiin niya si Maricar.
Hindi daw.
Ayun na lang, isa yun. Yun, oh.
Ito na eh, nakakatakot naman ito. Mana, ito na lang, mana.
Ayaw ko ba? Wag!
Hindi.
Ayaw ko. Wala na ito kami.
Ayaw ko.
Patay, patay.
Ayaw daw niya, ayaw.
Huwag mo na asarin niya, baka umiyak yan.
Oo, iiyak yan, oh. Iwanan mo ka ni Mana, iiyak yan.
Para ng baby yan ngayon.